Naku, BH, gising na ba sila?
Videographer, sakit tiyan ko. <laughs> Jopper, ano yun?
Naku, sana naman ano, may gawin ng aksyon.
Yan ba yung sinasabi ng China na temporary special agreement?
Oo.
Na inilabas daw. Pero syempre mga kabatang helmet, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepa na sinasawsawan namin ni Videographer. Saktong-sakto pala ito, Videographer, oh.
No, si Reyna.
Oo, si Reyna, di ba? Saktong-sakto itong suot ko ngayon, Videographer. Kasi pag-usapan natin yung karagatan, no, Videographer?
Talagang gumanon ka pa.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ganyan. Pero ayan na nga mga bata helmet, oh. Ayan, oh. Hinanap ko talaga kung meron akong mababasa regarding nga dyan sa inilabas daw ng China na temporary special agreement.
Hmm.
Wala naman akong nakita, Videographer.
Ano ba nilabas nila?
Kaya nga eh, sinasabi dyan yung special agreement, yung gentleman's agreement.
Oo, basta meron.
Ang nakasaad, videographer, papayagan daw yung mga small fishing boats, videographer.
Hmm. Oo.
Pero wala yung pang military or yung mga ano, ano pang anik-anik.
Oo, wala.
Eh, bakit nandun naman yung ano, Coast Guard ng China? Hindi na umalis doon? Di ba?
Tsaka sila yung masusunod.
At saka bakit nambobomba sila? Eh, nasa loob sila ng Philippine Economic Zone.
Kaya nga eh. Sino ba kasi may pasimuno niyan?
Kaya nga, di ba? At bakit kasi nagkaroon pa ng temporary special agreement? At bakit parang secret yan? Kaya, hindi ba kayo nagtataka mga kabatang helmet?
Paka-secret naman yan, oh.
Bakit hanggang ngayon, wala pa rin nangyayari? No, videographer, wala pang nangyayaring aksyon.
Wala eh.
Bakit?
Mula sa gobyerno.
Yes, mula sa gobyerno sa mga nakaupo.
Hmm.
Bakit parang puro na lang ano, video-video, upload, bomba ng water cannon, upload, tapos repeat lang ng repeat.
Oh, video, video Hmm. Oh, news. Oh. Oh, ulit-ulit lang.
Ulit-ulit lang. Cycle lang siya.
Hmm.
May video, may nabomba, pabalita.
Hmm. Hmm.
So wala man lang ano ba, balita na may gagawing hakbang na. Or baka may ginagawa naman talagang hakbang, pero hindi alam ng sambayanang Pilipino.
Secret na naman.
Naku, yan tayo sa secret eh.
Secret.
Videographer, napanood mo ba?
Ang alin?
Yung mga media man na talagang na water cannon sila, no? This April lang yun, April 30.
Kaya nga eh, oo. May mga foreign media pa 'no?
Recently lang. Oo, may napanood talaga ako, videographer.
'Di ba? Talagang may ebidensya.
Kaya nga. At biruin mo, may foreign media na kasama doon sa pagpunta.
Mm. Mm.
Tapos, Nabomba din.
O tapos wala pa ring aksyon. May aksyon ba ang gobyerno?
Comment down below nyo nga dyan, mga kabatang helmet, kasi baka kami lang ni Videographer yung hindi aware sa ginagawang aksyon ng gobyerno, baka meron naman pala talaga.
Oo. Oo. Oo.
Pero kasi, ang dami ko nang hinanap, para talaga akong makita.
Wala nga eh.
So, ayan mga kabatang helmet, ano, ganito na lang tayo.
Oo. Puro pasensya na lang? Pasensya na lang.
Hanggang kailan ba tayo magpapasensya? Tsaka hanggang kailan ba tayo papayag na bulihin ng China? Hanggang kailan tayo magpapabuli? Buti pa si Tatang na bangkero, ang tapang niya.
Oo, yung nakipaghabulan.
<laughs> Ang tapang ni Tatay.
Uy.
At dalawang speedboat, no, ng China ang humahabol sa akin.
Oo, oo.
Ginigit-git si Tatay, pero ang tibay ng bangka ni Tatay.
Nakipagpatintero siya.
Pero di ba, mga katapangan lang, videographer.
Oh.
Siguro kung buhay pa si General Luna,
Oh, namura na <laughs>
Artikulo 1! Di ba? Nako, nako. Kaya, nako, mga kabata helmet, magpapabudol pa ba kayo?
Oo.
Ha?
Oo. Eh, kasi yan naman ang gusto ng Pilipino eh. Yan ang gusto nila. Yan ang gusto nyo.
Magpabudol?
Yung mga artista, yung mga, oo.
Yung puro na lang pangako. Yung puro na lang joke.
Oh, yung may mga,
Yung puro na lang banat ng banat ng kung ano-ano, tapos papalakpakan nyo, tapos in the end, sasabihan kayo na, naniwala kasi kayo, palakpakan nyo eh.
oh. Oh. Oh, gusto nila yung nagmumura, yan, name calling, pintas ang pintas ang itsura. Yan ang gusto nila, gustong-gusto nila yan.
Gustuhin na lang natin yung pambubuli ng China.
Oo, wala namang daw kasing laban eh. Yaan na lang.
Yan na lang na maubos lahat yung mga laman dagat dyan, yung mga yamang dagat natin. Hayaan mo na lang kasi wala naman daw ibubuga ang Pilipinas. Walang kayang ilaban ang Pilipinas.
Teka lang, parang kilala ko siya sabi niya na.
Kilala mo, di ba?
Oo. Pero ito nga mga batang helmet, kayo na magsabi kung ano ang gusto nyong mangyari sa bansang Pilipinas. Kawawa naman ang mga kaapu-apuhan.
Oo, eh, mag-i-eleksyon na naman. Iboto nyo!
Ano yan? Speaking of election, mga kabatang helmet, nag-uumpisa na sila.
Iboto nyo! Ano? Ako, nag-umpisa na sila. <laughs>
Nakakaloka talaga. 2025.
Ang kapal, di ba?
Kanina, may nakausap na ako.
Di ba ang kapal?
Kumamay pa!
Kumamay pa, di ba? At ginawa pang dahilan ang mga vitamins.
<laughs> Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
<laughs>
Sabi ko sa buhay niyo, nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Basta ito lang mga batang helmet, maging matalino tayo. Huwag na tayo magpabudol. Huwag na kayo magpabudol. Ako hindi ako nabudol eh.
Ah, hindi.
Yung sa mga nabudol dyan.
Dagdagan pa natin sila para isang buong barkada na.